Naka-vlog na yan, naka-vlog.
Oo.
Ano, hindi ako makita sa YouTube yan. Ah, pag in-upload mo yan, makikita na. Upload mo ah.
Gusto mo ba?
Oo.
<laughs> Magkano doon?
85.
Mag-shoutout ka na sa taga Bicol.
Shoutout sa mga Bicolano. Mga Oragon.
Huh? Na. Ito mga ka-snipe, si ma'am kasi ano, isang PWD. Pero kakaiba itong PWD na to kasi talagang bidang-bida siya sa araw na ito ng pagkikita namin, ano. Dahil nagtatrabaho pa rin siya sa isang call center sa Alabang. Napakalayo ma'am yung ano nyo, ng pagbiyahe nyo sa araw-araw. Bacoor to Alabang. May service ba kayo? Ah, nag-aangkas lang din po kayo lagi. Oo, kaya mas maganda sa angkas, dire-diretso ano.
Oo, saka kasi 'pag nakaupo ako ng matagal, mahirap na akong tumayo.
Ah, okay. Kaya talagang malaki yung pasasalamat natin kay Angkas ano na kahit papano nakakatulong sa sinumang nangangailangan talaga ano, kagaya kay ma'am, mas komportable siya mga ka-snipe na sumakay siya ng Angkas. Take note ha sa mga magiging Angkas rider ni ma'am. Kailangan dahan-dahan lang tayo kasi lalong-lalo na pag yung sakay natin isang may kapansanan. Kasi minsan wala sila sa tamang balanse. Kaya kahit yung takbo natin na 30 kph, okay na yun para sa kanila.
Pwede na!
Maraming salamat Angkas, nang dahil sa iyo nagkaroon tayo ng mga natutulungan kahit sa ganitong bagay, kahit sa maliit na bagay nakakatulong tayo. Kagaya nito, lilibre sakay ko si ma'am. Kasi alam nyo naman sa mga vlog ko, pag may mga ganitong kapansanan, talagang nililibre ko, libre. Walang bayad. Dito kami sa Mercury kasi bibili siya ng gamot. Babalik ka rin agad?
Po?
Uuwi ka rin agad?
Opo, dito po ako sa kanan, kuya.
Oo, tayo ka. Alalayan lang kita. Saglit lang, saglit lang.
Kanan po.
Sige, hawak. Hawak, hawak, hawak. Hawakin natin.
Ayun mga ka-snipe, si ma'am. Magpakilala ka na ma'am. Ang ating bida sa araw na ito, Monday.
Pabayad na lang po ko.
Hindi, wag. Hindi ako nagpapabayad pag ano. Libre ka na, libre. Magbabayad pa sana si ma'am mga ka-snipe.
Ano Ah, ano po sasabihin ko ba?
Libre po. Libre po ito, libre.
<chuckles> Salamat sa Angkas, sa libre at saka sa lagi mong paghatid sa'kin kada papasok ako sa opisina.
Oh, mag-thank you ka lang. Thank you, Angkas. Ayun. Maraming salamat ma'am. Mag-ingat ka palagi ha. Good luck. Bye-bye. Ayun mga ka-snipe, first passenger natin, isang PWD, libreng sakay. First passenger natin ha. At kung bago ka pa lang sa aking page, don't forget to follow my page and Archer Sniper Vlog sa ating YouTube channel. Hanggang dito na lang mga ka-snipe. Bye-bye.